Hello guys, may itatanong na naman ako ngayon sa kanila. Kumusta?
Ano? Mura talaga no,
Girls, hello!
Hi!
May tanong na naman ako sa inyo. Yan. May tanong na naman ako ngayon sa inyo. OFW relate. <laughs> Nagtatrabaho pa ba kayo bago kayo umalis at pabalik sa bahay ng amo tuwing day off or holiday?
Sa akin naman, ano, depende sa akin kung magtrabaho kasi yung amo ko okay lang. Mabait naman eh, wala naman ano.
So may ginagawa kang trabaho pag sa umaga?
Wala na. Yung sarili ko lang at saka yung mag-antay magpagising ng alaga ko. Kasi ang alaga ko kasama ko sa day off OT kasi ako half day.
Ah, pagkasama mo alaga mo, overtime na yon.
Overtime, 200 ng bigay sa akin.
Half day. So pagbalik mo sa gabi, may ginagawa ka pa ba?
Ano lang, magtulong sa take shower, paligo sa kanya.
Sa alaga mo?
Isa, yun lang.
Yun lang. Ikaw naman, kanina ka pa dyan. <laughs>
<laughs> Na, wala, hugas lang, kung may hugasan.
Mga basic lang na gawain.
Oo, basic lang, pero hindi naman sila nag-uutos. Depende sa'yo kung gawin mo o hindi.
Kusa lang, kusa.
Mm. Thank you lang naman yan.
Pagbabalik mo naman, pabalik mo,
Map,
nagmamap ka lang. Tapos,
pagbalik mo, yun, uutusan ka talaga kung ano yung utos, palabasin mo yung aso, magmap ka ng lahat ng gawain.
kahit day off mo,
Oo, lahat ng gawain.
walang pay yon, walang bayad yon.
Thank you. Thank you, yung bayad.
<laughs> Oh,
<laughs> Thank you lang.
Ako swerte ko talaga may bayad na.
yeah.
Sa amo ko swerte ako kasi kasama kong alaga ko libre lahat.
May bayad.
May bayad na, 200 libre pagkain.
Every day off, to half day yon.
Every Sunday yun, half day.
Ako naman, ako naman. <laughs> Ako naman, ano, bago ako umalis ng bahay,
<laughs> Ba't mo kami
<laughs> ako naman, bago ako umalis ng bahay, gumagawa din ako ng gawain kasi bago ako pumirma ng kontrata, nag-usap na kami ni Amo. Ano yon? Parang may extra pay din yon kasi above minimum ako. And then pagpabalik ko, wala na, maligo na lang ako, pasok na ng kwarto. Bye! <laughs>
Bye!
Thanks for sharing, mga sisi.